Ang kwento ni Efren Peñaflorida ay isang inspirasyonal na halimbawa ng pagbabago at pagtulong sa komunidad sa Pilipinas. Si Efren Peñaflorida ay isinilang at lumaki sa isang maralitang lugar sa Cavite. Sa kabila ng kahirapan sa kanyang paligid, siya ay nagsikap upang makapagtapos ng pag-aaral at magkaroon ng layuning makatulong sa iba. Noong siya ay nasa high school pa lamang, kasama ang ilang mga kaibigan, itinatag ni Efren ang Dynamic Team Company, DTC. Layunin ng DTC na magbigay ng alternatibong edukasyon sa mga kabataang nasa kalsada at nanganganib na mahumaling sa masasamang bisyo o krimen. Sa pamamagitan ng Kariton Classroom, isang mobile classroom na may kasamang mga aklat at mga guro volunteer, sila ay nagtuturo ng basic literacy, numeracy, at mga pagpapahalaga sa mga batang walang regular na akses sa edukasyon. Ang determinasyon ni Efren at ng kanyang mga kasama sa DTC ay hindi naging madali. Naranasan nila ang pangangailangan, diskriminasyon, at mga hamon sa kanilang pagpupunyagi upang mapanatili ang operasyon ng Kariton Classroom. Sa kabila ng mga ito, ang kanilang mga pagsisikap ay humantong sa kanilang pagkilala bilang CNN Hero of the Year noong 2009. Ang pagkilalang ito ay hindi lamang nagdala ng prestihiyo kay Efren, kundi nagdulot din ng mas malawakang pagtanggap sa konsepto ng pagbabago at pagtulong sa komunidad sa Pilipinas. Siya ay naging inspirasyon para sa maraming Pilipino, lalo na sa mga kabataang nagnanais na makapag-ambag sa lipunan sa pamamagitan ng edukasyon at serbisyo sa kapwa.